Ang Bahay Kubo, tipikal na tahanan ng Pinoy at simbolo ng ipinagmamalaki nating Filipino hospitality. Salamin ng pagmamahal sa kalikasan at diskarte ng original Pinoy. Sabi nila, bahay daw ng walang pera. Teka muna, may mga nakita kaming level up ng mga bahay kubo ha? Level up sa kasosyalan. Panoorin nyo na lang itong mga nahanap naming bahay kubo with a twist. Sa kabila ng pagiging modern ng mga Pinoy, may mga tradisyon pa rin na hindi basta-basta mawawala. Isa na rito ang tradisyonal na disenyo ng tahanang Pinoy. Marami pa rin sa atin ang nagpapatayo at gustong manirahan sa Bahay Kubo. Isa na rito ang single parent na si Bong Suniga ng Ramos Tarlac. seventeen years nagtatrabaho bilang isang civil engineer sa Dubai, si Bong Suniga. Project manager siya noon sa ilang mga malalaking hotel na ipinatayo sa sikat na tourist destination sa gitna ng disyerto sa Middle East. Nang pumutok ang pandemya noong twenty twenty, naapektuhan nito ang trabaho ni Bong, kaya nagpasya na lang siyang umuwi ng Pilipinas. Habang nag-iisip ng mga plano niya, napagdesisyonan niyang magpatayo ng isang bahay kubo.
I realized na this is a very good opportunity for me to build something, an area or bahay para sa anak ko. This is really the dream house na gusto ko talaga since I was I was a child.
Pinatayo ni Bong ang kanyang bahay kubo treehouse gamit ang mga scrap at tira-tirang materyales sa kanilang bodega.
So basically, ito yung aking bahay, ano, pasukin natin. This is a studio type and with a loft na bahay. So pasukin natin. Meron akong side table, meron naman din tayo mga plants to make it more clean, no? Tsaka fresh. And uh, yun sa itaas pala natin, yan yung ating loft. So kung may bisita ako, pwede kong patulugin dyan. And if you can see the finishes ng bahay natin, these are modern design na ikinoncept natin dun sa sa ordinary na Bali-inspired bahay. Ano? So this is a P V C ceiling na merong konting mga trim ng lights, meron tayong mga abaka design. So, so ngayon naman, pwede natin pasukin yung ating kitchenette. So it's a very small kitchen na meron siyang sink, meron tayong lutuan. Everything is here. It's very compact, it's very small. It is a small <laughs> bathroom.
So meron tayong outdoor na dining area dito, no? Tsaka meron din tayo itong loft bed na can accommodate kahit walong tao. So masarap dito, mupo-upo, magtambay-tambay sa hapon. So ayan.
Isang extended family ang pamilya ni Bong. Kasama niya sa kanilang main house ang kanyang mga magulang at pamilya ng mga kapatid. Kaya naman para sa kanya napakahalaga ng kanyang bahay kubo para magkaroon siya ng oras para sa kanyang anak.
Being a single dad, it's always an opportunity for me to have a time and space dun sa anak ko privately. So for me to have something like this and be with my son at the same time, yun, yun yung napakasarap eh. May, may, meron kaming me and him alone time namin.
Para kay Bong, ang bahay kubo raw ay mananatiling bahagi ng pamilyang Pinoy, lalo na sa tulad niyang lumaki sa isang bahay kubo.
It's not just the house itself, but it feels like home when you're living in a bahay kubo.
No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit! You have the Deo Roll On for day and at night para manuot ang whitening Kilikili Underarm Serum. Double action na yan for your kilikili. From Tarlac, let's go down south sa Batangas. Hindi mo aakalain na sa gitna ng kabukiran sa Nasugbu, Batangas, matatagpuan ang munting bahay kubo na ipinatayo ng mag-asawang Alexis at Annie. Sa unang tingin, masasabing isang ordinaryong kubo lang. Pero meron pala itong swimming pool. Ipinatayo nila ito sa kasagsagan ng pandemya.
So, naisip namin, why not, uh, siguro, mas maganda na ma- meron tayong second home na mapupuntahan naman kahit weekend or ano.
Mm.
Uh, since malayo yung province namin, hanap tayo na medyo malapit. Hindi, kasi hindi naman kami makauwi ng province kasi sobrang layo naman. So, uh, maka-experience din ng province life yung mga anak namin.
Itong area naman na to, dito yung mga artwork ng anak ko.
Si Annie na mismo ang nag-design ng kanilang bahay kubo.
<laughs> Naalala ko nga yung bahay namin noon sa province. So, may concrete house kami, pero dun sa sa gilid ng concrete house na yon, may bahay kubo. Tapos yun talaga yung na- na-instill sa akin hanggang sa lumaki ako. So, iniisip ko, gusto ko rin ma-experience yun ng mga anak ko. So, yun, naisip ko, simple lang na <laughs> bahay kubo.
Pero ang simpleng bahay kubo lumevel up na.
May mga features na gusto namin isama. Oh, yung mini pool, oh, maganda may mini pool para bata, hindi na tayo lalayo para mag-swimming.
Oo.
Work in progress talaga yan kasi may paggawa kami ng bahay, tapos may naiisip siya na dagdag natin sa magandang feature to. So, yan yung lumabas.
Oo. Ito naman ang aming simple yet very functional na kitchen. So, andito may mga appliances, hot and water dispenser. Ito yung madalas naming tinatambayan mag-anak. So, this is where I prepare our food, dining table. Yan, dito lang kami nagkukwentuhan. Madalas dito din yung party. Ito talaga, one bedroom lang siya.
At ang isa sa pinaka-highlight sa bahay kubo ni Alexis at Annie, maliban sa mini pool, ay ang kanilang banyong may bathtub. Di ba bongga?
Design niya, very close to nature. So, most of the time, nag-spend ako ng me time dito sa bathtub.
Fulfilled and happy sina Alexis at Annie sa kanilang munting bahay kubo na tinawag nilang Rancho Oco.
Tsaka ano, uh, yung gusto namin mangyari, like sa kids namin, na expose siya sa simple living dito sa province life.
Mm-mm.
Ah, uh, ayun, tumatakbo-takbo lang dito sila.
Achievement.
So, secured kami kahit nandyan lang sila. Uh, may meron na, na, na ano sila, na-expose sila dito yung pagtatanim, yung pag-aalaga ng mga hayop.
Mm-mm.
So, yun yung mga experience kasi nila, hindi nila ma- makikita sa sa city life. So dito, yun, yun yung ano nila, yun yung matreasure nila paglaki nila.
Meron ganun.
Ang bahay kubo kahit daw munti at anuman ang hugis at anyo nito ay bahagi na ng kulturang Pinoy na kailanman hindi mabubura.
Ang bahay kubo ay isang espasyo kung saan nabubuhay, namumuhay at uh, isinasabuhay ng Pilipino o ng mga uh, tama, ng mga Pilipino yung kanilang pang-araw-araw na gawain. Kahit nasa pagtatanim, naging essential yung bahay kubo sa kultura natin. Pwede ka ron magtanim ng um, mga gulay o mga pang-araw-araw na pangangailangan. Patunay ito ng isang subsistence economy in the pre-colonial period. Ibig sabihin, kung ano yung kinakailangan natin na pagkain o pangangailangan, uh, ma hope ideally ay readily available siya within our spaces, so within the, the bahay kubo space.
Wala sa laki o liit ang bahay, magarbo man o simple. Ang mahalaga hindi lang siya basta bahay na isang istruktura, kundi isang tahanan na punong-puno ng pagmamahal ang mga naninirahan dito.
I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Um, ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.